Yes, hello, magandang hapon na naman sa ating lahat mga kaibigan, ano? Mga bay, kumusta kayo dyan? Kumusta kayong lahat? Sa lahat ng subscriber natin, magandang umaga, kumusta, kumusta, magandang hapon, ano ba? Ano ba talaga? Basta maganda, maganda kayo. Okay? Kumusta kayo? May panibagong tutorial na naman tayo. It's all about tungkol to sa pagmamanok at sa mga nagtatanong sa sakit na an-an, buni, puti-puti sa mukha ng ating alagang manok. Kung may solusyon ba at kung anong gamot. Sa vlog ko dati, ano yun eh, may solusyon ako doon, yung skin fighter tinira ko. Tinira ko sa manok at sa awa ng Diyos, natanggal yung puti-puti niya, an-an. At ngayon, may papakita ako sa inyo bagong discovery ko sa TikTok. Nung nag ano ko sa TikTok, tingin-tingin ako sa TikTok, may bagong gamot sa mga kaskaro, an-an, puti-puti, buni, at i-apply natin dito sa manok. Alam nyo ba yung gamot na Sudifo? Ito. Ito, makikita natin yan sa TikTok. Paano ba to? Basta ito. Nakikita nyo to sa TikTok, di ba? Sa mahilig ng TikTok dyan mga bay. Okay. Ito lang naman yung gamit ko. Tanggal na yung mga puti-puti sakit sa balat ng tao, sa manok pa kaya, di ba? Ang paggamit nito is sa isang gamutan lang, isang araw lang, isang araw. Tanggal na lahat yan. Tanggal lahat ng sakit yan. Every 1 hour within 8 hours. Okay? Every 1 hour. Kasi pag natuyo, pag nilagyan nyo yan dito, nilagyan nyo dito, pag natuyo, lagyan nyo na ulit, ha? Is mga idol, sa mga mahilig ng manok dyan, sa mga manok lovers, panabong natin. Oo, sa mga baguhan lang to, ha. Sa mga baguhan, hindi po ako nagtuturo sa mga magagaling. Kung magaling na kayo, comment na lang kayo kung ano bang mga diskarte nyo sa manok nyo para magtulungan na lang tayo, no? At matulungan natin yung mga baguhan na nagmamanok, okay? Para ating tutorial is para to sa mga baguhan eh. At sabi naman dito ni Noelpiollo, okay lang ba kahit madami ilagay, boss? Grabe na kasi kaputi mukha ng manok ng alaga ko. Dol, kahit damihan mo pa yan paglagay, walang problema yan. Kahit nga, sabi ko nga, kahit isang oras, makalipas isang oras, lagyan mo na naman ng gamot, okay lang. Mas good yan, good.
May hawak pa tayo ngayon is ano to eh, ang lahi nito is Hats Kanawayon. Yan. Hats to, hats. Kanawayon. Bulto yung katawan. Ano? Ang nagustuhan ko dito sa Kanawayon is football shape yung katawan niya. Manipis dito at malaki, may ano siya dito. May balikat siya, malaki yung balikat niya. Malaki yung katawan. Bata pa to, nasa 7 months ata to nung nabili ko. Mura lang to pagkabili ko, 2.5 lang. Kay Boss Masuhay, Engineer Masuhay. Nung nabili ko to, 2.5. Black legs. Black legs siya. Ano. Magandang manok to. Pag dito lang, pero kung sa mga bigatin talaga na sina Boss Sabong Pinas, yung sikat sa TikTok, si RBM Game Farm, talo talaga to. Piki to eh. Yung kanila original, sa akin piki lang. Pang ano lang to, pang tupada, tari-tari kumbaga. Ito yung binibreed ko sa talisayin ko. Magpapalabas ako dito ng magandang mga lahi. Pero hindi naman masyado maganda kasi pangit naman yung materialis ko, hindi naman ito maganda. Papalabas lang ako ng maganda tingnan pero pangit yung, kahit pangit yung palo niya at pwede ko siguro mabinta yun ng 1,000, okay na yun. Diba? Isang taon, 1,000, okay na yun. Sabi dito ni Benji Lingkona, hindi naman totoo. Ilang bisis ko na ginawa sa manok ko. Hanggang ngayon may buni pa rin. Alright, shout out sa'yo idol, no? Shout out sa'yo Benji Lingkona. Idol, kung hindi umubra sa first vlog ko yung gamot, eh, yung skin fighter ata yun. Skin fighter, kung hindi umubra sa manok mo, tirahin mo na ng Sudaifo. Ito. Okay, Sudaifo na itira mo. Mas effective yan. Kasi yung skin fighter, pero okay lang naman yung skin fighter. Yun, idol. Mga idol, yung sakit sa manok nyo na kaskaro, buni, puti-puti, an-an, kung ano ba yan, mga sakit sa balat. Yung Sudaifo cream po ang igamot nyo sa mga alaga nyo. Pag hindi yan umubra, pag hindi natanggal yung sakit sa mga manok nyo, balikan nyo ako, balikan nyo ng vlog ko at ibas nyo kung gusto nyo, ibas nyo. Pero pag natanggal yung mga sakit-sakit sa balat ng manok nyo, sa mukha ng manok nyo, Paki-share, isa lang ang hiling ko, i-share nyo lang yung video ko, tsaka paki-like na din. Okay? At isa pang rason ba't nagustuhan ko itong malahi ng Kanawayon is ano to eh, magaling sa laban to. Maganda yung cutting skill niya, pero medyo mistake lang to. Medyo maganda din tingnan pero
Pero
pangit eh. Pangit mga idol.